Ako po ang manager po ni Viancy, ano? Ako ang manager ni Viancy. Ako ang manager ng Edcy. The rules is rules <laughs> na dapat sundin namin. Kung ayaw sundin, ay di, pwede naman pong umalis sa Kalingap. Wala naman pong problema sa amin. So, ayan. Ang daming mga nangyari. Sana ay uh, maayos. Sana talaga maayos, guys. Ano ba yung mga kailangan ayusin? So, ayan na nga, guys, ano? At ano bang una nating pag-uusapan? Ang dami na kasi nangyari. Yung tindahan ni Viancy, tindahan ni Viancy, guys, talagang ako po, walang problema sa tindahan. Uh, walang problema kung tatayo ng tindahan. Pero mas, di ko lang talaga nagustuhan yung ano eh, yung yung uh, wala akong alam na tinayuan na, no? Wala akong alam na tinayuan na po. Kasi ang nasa isip ko, fresh pa yung bahay eh. Kumbaga, hayaan na muna sana natin enjoy nila yung bagong bahay. Hindi pa naman po nila kailangan ng pera, ano? Hindi pa kailangan na masyado. Marami pa pong budget, marami pang uh, pera si Viancy. Ako mismo alam ko po yan, ano? And sana preserve muna yung ganong bahay. Kasi yun nga po, ano, pinaghirapan ko. Pinaghirapan ko po. Uh, million din po yung nagastos ko mula sa aking sariling pera. Million din po. And syempre, sina Supermac, lahat yan, akong kausap, ako yung nag-ano ng, ako yung nag-absorb ng lahat. Ako yung nag-absorb. Time, um, pressure, stress, ako po lahat. Kaya siguro naman meron din naman akong uh, kahit papaano uh, karapatan mag-suggest. No? Ngayon lang naman po, kasi gusto ko pang i-enjoy siya bilang pinakamagandang pabahay natin. Yun sana, gusto ko pa siyang i-enjoy. Huwag na muna natin siyang pakialaman. Ano kasi uh, gusto ko siyang maging ganun muna. Ganun siya. Bakod sana muna po ang gawin natin. No? And sana ay nakipag-usap muna sa akin. Para, para naman sa nagkasundo tayo kung ano yung magiging uh, itsura ng bahay. No? Kasi di pa naman, marami pa pong nangangailangan dito ng tulong. Marami pa akong angels na mas kailangan ng tulong. Hindi lang si Viancy. No? So hayaan na muna natin sila, bigyan natin sila ng space. Bigyan natin ang family ni Viancy ng space. No? Ako nga mismo guys, bihira ako mag-vlog doon. Bihira ako mag-vlog sa kanila kasi alam kong marami pa silang budget, may budget pa sila. No? At hindi ko naman po pababayaan si Viancy at ang family niya, di ko yan pababayaan. Always ko yung mini-meeting na sabi ko sa kanila, si Viancy ang Si Viancy ang mag uh, tataguyod sa inyo. Si Viancy ang, ngayon na, nangyayari na, di ba? Si Viancy ang magbabago ng buhay nila, which is nangyayari na po. No? Kaya hayaan nyo na muna po sila, bigyan sila ng space. Ako na pong bahala, ano, ako nang bahala sa kanila. Marami pa dito akong Kalingap Angels, tulungan nyo. Marami pa po sila, ano? Si Viancy po ay umaapaw na po yung blessings. Huwag po natin masyadong i-baby sila, ano? Kasi, ayan, nagkakagulo na nga po. Biglang nagkaroon ng tindahan na di ko alam. Eh, gusto ko sanang uh, ma- ma-preserve yung bahay. Yung napakagandang bahay na pinaghirapan ko po. No? Pero nung nangyari, natakpan, natakpan po siya. Na magkano lang naman po ang kinikita sa tindahan. Tinanong, tinanong, tanungin niyo po sila Nanay Imelda, ang mama ni mama ni Joy. Tingnan niyo po ngayon ang, ba, ang tindahan po nila. Halos palaging wala ng paninda. Kasi pag wala ka ng paninda, lugi na po, lugi ka na po. Yan po yan. Pag marami kang paninda, di ka niyan lugi, maganda yung tindahan niyo. Pero pag wala ka ng paninda, palugi na po yan. Ano? Kaya yon, napagdesisyonan ko po na wag na muna pong ituloy ang tindahan. Ano? Sinabi ko rin po yan kay kay um, kay Doctor Love kanina na ihinto muna, bakod muna ang unahin natin. Kung gusto niyo pong tulungan si Viancy, sa bakod na lang po kayo magtulong. Di ba? Huwag na muna po yung tindahan na yan, no? Unang-una, sino magbabantay? Si Viancy po, di ba? Or si mama niya. Minsan napunta sila sa baboy. Si mama po ni Viancy ay may mga alagang baby. So, another ano na naman po siya, magkano lang po yung kita kada, kada bili, piso, papiso-piso. Guys, may balita po ako sa inyo, ano? Kinita po ni Viancy sa live selling po sa Velvet Box. Sigurado ma malulula po kayo sa kinita niya lang po sa Velvet Box. No? Kaya, mga kalingap, kung may gusto po kayong gawin sa mga Kalingap Angels natin, ako muna po ang inyong kausapin. Ano? Kasi ako po yung mas nakakaalam kung anong kailangan nila. Diba? Si Ashley po, mga kalingap, tulungan po natin si Ashley. Kawawa po yung bata, tumigil ng pag-aaral. Uh, gusto na niya magtrabaho. Kaya nga po nagtatanong ako kay na Tito kung may available uh, slot pa para sa staff. Gusto kong kunin si Ashley bilang uh, uh, staff po ng Velvet Box. No? Ayan. Correct ka, Kalingap, magkano lang kinikita sa sari-sari store? Yun na nga po eh. Bakit kasi nag-bypass? Yun na, dyan nagsisimula guys ang wakwakan pag nagbabypass po kapag wala po akong alam. No? Tapos minsan kami pa po yung masama kapag sinuway. Guys, dyan po nagsimula lahat. Dyan nagsimula <laughs> lahat kapag meron ng pumapasok na wala akong alam. Kaya please, um, ingatan po natin si Viancy. Kasi ayokong uh, masira po yung Siyempre, yung bata, kailangan po niya talaga tayo. Mabait yung bata, si Biancy. And hayaan po natin sila. Hayaan, bigyan natin sila ng space. No? Kung may gustong tumulong, sabihin lang po sa amin, sa K-Boys. No? Andito naman po kami. Kami mismo yung maghahatid. Hoy, nag-comment si Papa. Huwag na muna i-vlog si kahit sino vlogger sa mag-vlog. <laughs> Ayan, marami pa pong, marami pong nangangailangan ng tulong. Ano? Ayan, kung uh, mga Edcy kayo, uh, yung grupo na yan, ingatan nyo kasi may Edcy na eh, no? May Edcy supporters na, may Edcy group na. Mas mainam po na mag-decide kayo na sino naman yung tutulungan natin. Pero Edcy pa rin kayo, di ba? Nasa Edcy pa rin kayo. Ano mo, gusto natin yung tulungan si Ashley. Yan. So, mga ka-Edcy, tulungan naman natin si Ashley. Di ba? Kagaya ng, ng JomCarl, yan. Ang JomCarl po, bilib po ako sa kanila, sa mga sponsors ng JomCarl. Kasi marami silang natutul na, hindi lang si Carla po yung tinutulungan nila. Si, uh, yung bata po na may katarata, no, nagbigay silang fifty thousand nun, JomCarl, JomCarl po sila, no? Si Eden, nagbigay din sila. So, ipalawakin po natin. Huwag natin uh, masyadong i-baby itong sila Biancy or sino mang Kalingap Angels na yan, si Carla, no? Huwag natin masyadong yan, no? Kasi um, tawag dyan, marami pa pong nangangailangan ng tulong. And alam ko po at sigurado ako na hindi pa, okay pa po sila, okay pa sila. No? Mahirap yung masyadong ma-overwhelm tayo sa ating natatanggap na pera. Kaya hayaan muna natin silang enjoy yung bago nilang bahay. Hayaan muna po natin nilang enjoy ang bagong bahay nila Biancy. No? Ako nga po, bihira akong mag-vlog sa kanila eh. Bihira akong mag-vlog sa kanila kasi gusto ko na silang bigyan ng space. Gusto ko silang bigyan ng uh, ano na ma-enjoy naman nila nang wala tayo. Nang wala tayo. So kung may sponsor na bibisita, sana alam ko din, no? Para naman uh, diyan kasi nagsisimula talaga mga sponsors na bumibisita, di ba? Di na mapahinga sa camera. Yun na nga po eh. Saka, sa totoo lang po, ano, um, nahiya na ano po sila. Palaging, ano, kumbaga, minsan ay wala na talagang privacy. Palaging may nakatutok. Kahit sa Reels po. F B Reels. Na yun nga, uh, minsan daw nahiya na sila kasi bawat dating may, nag, may tumututok na camera. Yan po ay sinabi sa akin ni Kapitana Grace. Kasi kay Grace naman sila nag-ano eh, nag-open. So okay mag-Reels, basta magpaalam tayo. No? Paalam tayo na pwede ka bang i-Reels? Para naman ready sila, hindi sila yung nangungulangot, <laughs> hindi sila <laughs> hindi sila kumakain, di ba? Ako nga pag na pa, ano, pag na-reels sa akin, napaalam naman sila sa akin eh. Or minsan ako nasabi, sige, okay lang, reels niyo ako. Papayag naman po yan sila, basta magpaalam lang tayo. Di ba? Kasi minsan may mga reels, ang daming bashing sa reels. No? Ang daming nababash sa reels. So, syempre, kalingap yan eh. Ako yung ano yan, ako yung sa akin ang sisi niyan. So, ingat po tayo sa mga reels natin. Ingat po tayo sa mga reels.
Ayan, yung sinampay, hindi naman masyadong big deal ang sinampay. Hayaan nyo na po yun. Kasi wala pa silang sampayan. Ilang ano pa lang naman sila guys, wala pang ilang bu- isang buwan pa lang ata sila nakakalipat. Hayaan nyo na muna po, no? Ako nga, di ko naman pinansin yung sampayan kasi kahit naman kami, nasampay din kami sa ganun. <laughs> Hindi yung big deal, ano? Hindi big deal yung sampayan. Hayaan nyo na po yun. Boss, si Janice need din ng tulong. Ayun, si Janice. May sakit yung tatay. Ano, nung nakaraan, nagbigay ako ng ten K, five K. Limot na ako. Need din nila ng privacy. Yes po. Kasi sigurado, na ano rin yan, na ano rin sila, naiilang din sila, di lang sila makapagsabi. Kasi nga, nahihiya sila. Ayaw nila na magmukha silang masama or magmukha silang uh, kontrabida na porke natulungan na. Which is, wala naman, wala pa rin naman tayong karapatan. Kahit natulungan na natin sila, hindi natin hawak ang kanilang uh, oras, ang kanilang buhay. Di ba? So, kung may mga bisitang sponsor, wag po kayong pupunta doon. Mag-direct, ano? At uh, iniingatan din po natin yung kanilang privacy. Kasi nangyari na yan dati, alam nyo naman kung saan, kung saan, kung sino, <laughs> kung anong grupo yung ganyan, no? Daming bumibisita. Parang tourist spot yung bahay ni Viancy. Guys, hindi po yung tourist spot ha. Hindi yan public. Sabi nga ni Kuya Val, uh, mawawala yung ano, kasi yung safety ng ni Viancy, di na, si Viancy kilalang kilala na po si Viancy. Huwag po natin anuhin. So ayun na po guys, malinaw na po yung sa ano, sa tindahan po ano, na sa, hindi na muna po yan. Hindi na muna po yan. May babuyan pa naman po sila Viancy and saka na po yan, no? Ibakod na muna po unahin natin. Bakod kung may gusto tumulong sa bakod na muna po. And sinabihan ko na rin si Supermac. Si Supermac po ang gagawa niyan kasi siya po ang gumawa ng bahay. Ano? Alam po niya yan. Pati yung mga kung may tulong man, sila na rin po ang gagawa dyan. Dapat lang parang magsawa manood kay Viancy. Yun na nga po yun. Yan na nga po yung sinas yun na nga rin po yung ano, isa sa ano natin, no, na paano kung bigla na lang malaos, di ba? Magsawa ang viewers, which is, alam ko naman na ano, um, matagal naman yun. Pero kapag palagi kasi nakikita, di ba? Nag, nag, nagsasawa din po ang viewers. So ako po bilang manager nila, yun po yung inaalagaan ko din sa kanila. Di ba? Kasi matagal-tagal pa ang kanilang uh, tatahakin. No? Mga first year college pa lang po si Viancy. Future na po nila ang nakasalalay po dito. Future na nila Viancy. Mga buddy mo, Kalingap Rab, palagi din kasama si Carla at palagi content ang JomCarl. Minsan po po nagagathering, yan, na nabibidyohan. Pag may mga gatherings lang naman po yun. Yan, sabi ni Love Luna, nagtatrabaho na po si Viancy edad niyang sixteen kaya nga may Kalingap serye dahil Kalingap artist siya, ibig sabihin sumasaw siya kay Kalingap Rab. Yan na nga po. At maliban dyan, may velvet box po na sobrang grabe. Grabe talaga yung Kinikita ni Viancy. Kaya po, wag po kayong mag-alala, no? Huwag niyo pong masyadong isipin sila Viancy. Marami pa po. Gusto niyong tulungan? Ayan, si Ashley, tulungan niyo po. Si Eden, si Janice, no? Si Krista. Huwag kayong puro Viancy po. Kasi ako na pong bahala kay Viancy. Uh, secured na po ang future niyan ni Viancy. Yung iba kasi ang comment na uh, anin mo daw yung bahay kung wala namang kinikita. Guys, may kinikita po si Viancy. No? Malaki po ang kinikita ni Viancy. Kaya hindi po valid yung ano na yan. No? Ako po yung mas nakakaalam. Huwag po kayo mag-alala guys. Ako, ako pong bahala sa kanila. Akong bahala kay Viancy. Basta ang sa akin lang is, yun, um, sumunod and pag may mga, yun, pag may mga meeting, gathering, yun, kapag walang pasok, andyan, sa, andyan sana sila. Diba? Andyan sana. Kasi yun lang naman ang gagawin nila eh. And bihira lang naman po yung mga ganun. Yan, kapag may vlog. Diba? So, yun lang naman po. Yes, limitahan ng ibang vlogger ang pag-vlog sa mga angels. Opo, tama po. Limitahan, limitahan. Di naman pinagbabawalan. Limitahan lang. Ano? Limitahan lang po. Kasi, mahirap na guys. Biglang bumaba ang views niyan. Yari tayo. <laughs> Baka sa... <laughs> Kayo din po yung malulungkot sigurado, lalo yung mga Edcy fans. Malulungkot po kayo pag bumaba ang views talaga. No? Mahirapan tayo niyan. Mahirapan tayo guys. Si Jens, Ned, laging Carla. <laughs> Si Kuya Jens. Yari ka Kuya Jens. May defender na daw ang JomCarl guys. Sabi ni Kuya Jens. <laughs> Kuya Jens, ano na naman? But may defender ang JomCarl. Hindi po tayo gagawa ng gano'n, ano? Kasi kalingap lang tayo. Kalingap defender. Wala tayong uh, JomCarl community. Wala tayong uh, Danjoy community. Wala tayong Viancy community. Walang Edu Boys. Walang Jomar Boys. <laughs> Walang Rab Boys eh, di ba? K Boys, Kalingap Boys. Di ba? Walang Edu Boys. Walang Dan Boys. Tanging Kalingap Boys lang. Ako nga, hindi ako, ayoko nang ganun. Kalingap Rab Boys. Ako mismo di ako papayag. Tataas ang balahibo sa... <laughs> Ayoko na. K-Boys lang tayo. Kalingap Boys lang tayo. Ayan. Paano ang aircon? Paano ang aircon, Kuya Rab? Okay lang? Oo naman. Aircon, okay po yan. Dapat nga po, sa totoo lang, kailangan talaga ng aircon nila Viancy. No? Kailangan nila ng aircon. Kasi may baby. Magkano lang naman. Kahit isang aircon lang. Sabi natin, sa kwarto lang yung may baby. Pero di naman na kailangan i-bash nung kung sino yon. Kaya na nila yon. Kaya na nila Viancy yon. Sabi ko nga, wag natin silang masyadong i-baby. Kaya na po nila yon. Magkabit ng aircon, bumili ng aircon. Magkano lang naman po ang aircon. Or kung may tumulong, thank you po. Thank you.
Hindi naman pati aircon, ano, pagkabit lang, kailangan pa natin, tayo pa rin yung mag-ano, asikaso nun. Sabi ko nga po, kaya na po nila, no? Huwag natin masyadong i-baby. Four ang ikakabit na. Ha? Bakit apat? Bakit apat na aircon, guys? Di nila kailangan apat na aircon. Pambihira naman. Ano, kuryente na lang nila niyan. Wala po kayong magagawa kung malapit sa puso nila si Viancy or ibang love team kung sila lang gusto. Yun na nga po, wala naman pong problema kung gusto nilang tulungan si Viancy o kung may plano sila kung ano. Basta, kagaya niyan, magpaalam lang po, no? Magsabi lang po sa amin. Wala naman pong problema. No? Kami naman po ay maayos kausap. Kung may plano man sa kung ano, kasi tayo po yung ano eh, tayo kumbaga, tayo yung nag-aalaga kay Viancy sa mga beneficiaries natin. Pag kung napano naman yan, kami rin naman po yung sa huli, kami pa rin naman po yung masisisi. So, kami rin po yung nag-iingat. Malaki ang bill niyan sa kuryente. Yun na nga po. Bakit? Sabi ko nga po, kami po ang mas nakakaalam. Kami po ay ilang taon charity vlogger na, si, lalo si Kuya Val. Alam po niyan lahat, pati yung mga sinasabi ni Kuya Val about sa tindahan. Totoo po yun. Totoo po yun. Matagal na pong charity vlogger. Marami ng tindahan na binigyan niyan si Kuya Val. Kaya maniwala po kayo sa mga sinasabi niyan. Ano? <laughs> Kaya po, saka yun na nga, kung mahal natin, ayan, si Viancy, huwag po tayong mag-bypass. Sila din po kasi yung mababash dyan bandang huli eh. Kahit wala naman silang ginagawa. Di ba? Sila, mababait po kasi yan si Viancy. Mababait po yan sila. Siyempre, kung kakausapin niyo po yan, talagang sasagot po sila kasi nga mababait po sila. Ako po ang manager po ni Viancy. Ano? Ako ang manager ni Viancy. Ako ang manager ng Edcy. No? So, magpaalam muna po sa atin. Ako ang naggawa ng Edcy. Si Kuya Val ang gumawa ng Kalingap. So, paalam sa akin, paalam kay Kuya Val. Ano, yan po ay rules. The rules is rules <laughs> na dapat sundin namin. Kung ayaw sundin, ay di, pwede naman pong umalis sa Kalingap. Wala naman pong problema sa amin. Kami po ay hindi pumi-, hindi nagpupumilit. No? Kung ayaw sumunod, malaya naman pong umalis sa Kalingap.